Hola, dear travelers and valued customers of Celexco Travel Biz. This is John G. Celes, General Manager. So ngayon, dear customers, paano nga ba mag-online check-in sa Cebu Pacific? So ano nga ba ang purpose ng online check-in sa Cebu Pacific, no? So una is easily access and download your boarding pass. Pangalawa, hindi na mag-queue o mag-line up pa doon sa drop-off counter. No, pwede nyo i-download yung boarding pass. So, kung wala na kayong, pangatlo, kung wala kayong baggage na i-check-in, automatic diretso na kayo sa boarding gate. So, yun lang. So, no, first is go to Cebu Pacific. Then, lalagay ko po yung link, no, sa description kung paano o saan mag-manage booking. So, dalawa pala ang paraan kung paano mag online check-in via, first is via online sign in to your online account and manage booking using your email, last name, and PNR. Alright, let's continue. I-click nyo lang itong sa upper right side, yung burger sign. So, pagpasensyahan nyo na kasi mas mahina yung signal ngayon kasi maulan. So, click lang dito yung sa taas, tools tayo. Itong burger sign na yan. So, click. Tapos, i-select nyo yung manage. I-click yung drop down. Tapos, check in. So, ito yung pinakamabilis na paraan paano mag-check-in. So, hindi na kailangan mag-login sa account sa Cebu Pacific ninyo. So, kailangan lang dito yung PNR at yung email address o kaya yung last name. Ayan, so enter lang natin yung ating PNR or booking reference number. Tapos last name or email address na ginamit kung account o kung kayo ang nag-book, no? So ito ay customer ko. So okay na to siya guys, no? Laging nagbo-book sa akin. So yun lang, continue as guest lang tayo. Yun, so mahina yung signal ng wifi. Ayan, so check-in information. So departure Manila Pagadian, bukas ito, August 22, 5:25 ng umaga, no? Hanggang 7:15, no? So wala tayong rewards. Dapat i-check nyo lahat yan. Dapat naka-check lahat yan. So kung wala na, Kung okay na yan, naka-check na lahat kung ilang packs. So, ito dito 4 packs ito kasi. So kung 1 packs lang, so continue lang. Okay. So agree lang natin. So basahin niyo po yung mga dangerous goods, no? Tapos yung security, agree lang. Ayan, so mga dapat o yung mga restrictions. So agree and check in. Ayan, so no, mahina yung ating wifi kaya nag shift tayo ng mobile data. So ito na yung ating boarding pass, no? With booking reference. Ayan. So flight number 5J771, boarding group 3, seat 24A, sequence 47. So yung airport. So next guest tayo. Yan. Ito kay Cyro. And yung kay Sunny kami. And yung kay Cyrus Gray, no? Tapos yung kay Ma'am Gina. Okay, so yun. Ito yung ating mga boarding pass. So kailangan mo lang is i-screenshot ito, no? Or i-send sa i-screenshot mo, i-send kay customer ninyo or client ninyo. So first kay Ma'am. Okay, tapos kay next, screenshot lang, tapos i-send nyo doon sa inyong mga customers, no? Okay, next. And the last one, I don't think kung tawag dito, nag-record siya. Okay, so yun. Yan, tools tayo, screenshot. Okay. Yun. Tapos next. Next. Wait, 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 wait. Okay. Okay, screenshot. Next. Screenshot natin. Or pwede din isend sa email, no? And the last one is, yan. So, okay. So, good na tayo. Goods na tayo, guys. Naka online check-in na yan. So, yung gagawin nyo na lang is pumunta doon sa airport 3 hours before para sa makapaghanda, no? So, dito, so, sa una is drop your bags early. Domestic counters close 45 minutes before flight. Tapos boarding. Okay? So, yun lang mga suki kung paano mag-online check-in sa Cebu Pacific ng mabilis and easy steps by step, no, kung paano nga ba mag-online check-in sa Cebu Pacific. So kung if you find value in this video, please like and subscribe to our YouTube channel for more updates and advisory. Right, so thank you so much for watching. Hola, bye.